Tayo po, bibigyan na po natin si nanay ng ating dinengding. <laughs> Oh, mainit.
Salamat po.
Ako. Sarap ba yung libre ni Ken?
Masarap.
At dahil po ilang araw na rin pong na, umuulan at mm, ngayon po ay pupunta po kami sa kawayanan. Titingnan po natin kung may labong na. Tamang-tama din po itong ating bungang malunggay. Malulusog na naman. Skin Ken, ayan na naman. Siyempre, laging sasama.
Wala akong mama.
Ha? Wala kang mama sa bahay? Gusto mo lagi nakasama sa mama?
Ay! Bahay ng asma, oh. Mahal ka na!
Ayan. Ang ganda ng puno na ito. May bulaklak. Ganda ng bulaklak. Itong puno, puno na ito, ito po yung pinang tatangkay po nila sa kanilang ano, sigpaw o salok. Ayan, dahil po ano, magaan lang po iyan pagka natutuyo na po. Kaya yan po yung nilalagay po nila.
Ma, pa, ba kayo? Ay, ay. Pa. Pa, baka ba yun?
Ayan po, nandito na po tayo sa kawayanan. Meron po nakita si Tito Ninyo. Malaki na ano. Doon ay meron pa din. Ito po ay pwede na rin. Ayan po ay tamang-tama po mamaya. Pag tayo may bangus, tsaka may saluyot.
Tahimik na tahimik po dito. Ang maririnig nyo lang po ay yung huni po ng ibon.
Ay, narinig ko may nagsasalita. Narinig, narinig ko yung nagsasalita.
Ano nagsasalita?
Doon.
<laughs> Nagsasalita.
Na,
Anong sabi sa'yo?
narinig ko.
Anong sabi nga sa'yo?
Wala. May na lang.
Mahina lang. At ayan po, pauwi na po kami.
Ayun po, yung baka ni
Kaya tayo po ay may nakuha na na labong.
Ma. Baka ni Papa. Kalabaw? Oo, kalabaw.
Sobrang lawak po ng taniman ng ano, palay.
Palay nila.
Palay nila. Sa lupa nila. <laughs> Hmm. Sayang nga po, isang beses lang po sa isang taon pwedeng taniman at gawa po ng
Bagal niyo ah.
Sahod ulan lang.
sahod ulan po ang pag ano dito, pagtatanim po ng palay.
Baligtad. Baligtad ko na daanan ko.
Dito po sa amin ay meron pong nirerentahan po na lupa. Kumbaga parang ang alam ko po pag magrerenta po ng one year contract, tapos ikaw na yung magtatanim po ng palay. Ikaw na yung mamumuhunan. Lawak po ng tanimang, taniman ng palay. Ayan po, lahat po yan. Taniman po ng palay. Sobrang lawak ng lupa nila. Sana all malawak ang lupa. <laughs> Ito po ay may balon. Balit dito po sila kumukuha ng tubig kapag nagpapainom po ng mga alagang baka. At ito po, gagayat-gayatin na ko po na po itong ating labong.
Kain pa tayo. Kung kain ko dun ano.
Ma, ma, akin na nga lilinisin ko muna. Baka may masamang matigas.
Hmm? Ano nga, tingnan mo.
Ano? Sige lang. Tatanggalin ko lang baka mayroong masamang matigas. Lambot na.
Lambot na lahat yan.
Kaya ko
Laksan mo ah.
Hmm.
Hi po tayo.
Si Ken Ken po ay nahuling kumain at mm, ayaw niya po ng aming ulam.
Yan, tanggal lang matigas.
Gusto niya po itlog.
Sawa na daw sa pusit.
<laughs> Sawa na sa pusit. Tagal na po namin hinintay itong labong. Ngayon buti meron na pong umusling mga labong.
Kaya pag walang tigil ang ulan, magsasawa ka sa labong.
<laughs>
Araw-araw labong, agahan labong, tanghalian labong.
Ah, masarap naman, masarap naman i-adobo ito. Tsaka ako din po ay nagagawa din po ng atsara po na labong.
Kutsara.
Pag maraming marami na po tayong labong na magluluto po ako na maggagawa po ako ng ano atsara.
Masarap yun.
Kain po tayo. Na, narinig nila?
Opo. Ari po ay masarap lagyan ng ano, saluyot. Mamaya po ay titingin po tayo ng sal kung meron na pong nagtitinda ng saluyot.
Saluyot dito, paumpisa pa lang magtubo.
Dito din po pag dito din po pagka ano, tag-ulan po ay marami pong tumutubo na saluyot.
Masarap yun, no?
Kaya hindi na rin po kami bumibili minsan ng saluyot. Eh, ngayon lang po na babago lang po nakatulo ang ulan.
Gamot din pala yun, yung saluyot, no?
Oo naman. Gulay pang pahaba ng buhay.
Hmm. Aba, magkarne naman tayo. Baka naman tayo din na mamatay. <laughs>
<laughs> Araw-araw gulay.
Araw-araw gulay, pampahaba ng gulay.
Pahaba na buhay.
Ah. Magkarne naman tayo. Naubos daw niya, oh.
Oh, boss mo, galing ah.
Ang galing ni Kim talaga.
Inom ka na maraming tubig na ka. Ako po ngayon ay kukuha po ng dahon ng malunggay.
Ma, napa, napala to. Hinog na pala to, ma. Hinog.
Wait. Ano ba yan?
Hinog na to. Ma?
Ayan po yung aking nakuha.
Bigay mo. Uh, Alright.
Akin, akin na pong pinutol at para hindi po masyadong mataas.
Ma, kuha ka Ma.
Yung pong mga matataas po na ano, malunggay, ayun po ay talagang sadya pong pinapataas po namin gawa ng kapag po pag pinutol, hindi na po magbubunga. Bukod naman po yung talagang pangdahon lang, yun talaga po ang mabababa lang.
Ah.
Tulad ngayon, oh, kagaganda ng mga malunggay.
Paglagyanan. Paglagyanan, ma.
Kailangan po talaga puputulin ang puno ng, puno ng malunggay kapag po dahon pang dahon lang.
Ma. Ah.
Kasi kapag gusto mo naman yung bunga lang ang kukunin mo, kailangan talaga po ay matataas ang ano, gawa ng kapag pinutol po eh, hindi na po mamulaklak.
Ma. Ma. Ah. Ah. Ayan. Ma, sige na, bigyan mo ano, jelly. Ma, bigyan mo na.
Matagal po bago magbulaklak.
Ma.
Mantika lang, ma? Oo. Tsaka sibuyas nak. Pero mga anak ko may bagoong pa dyan.
Meron pa dito, marami pa yun ah.
Kaya po ngayon ay magdidinengding. Yun pong nakuha po namin ng kan kanina na labong, yun po ay nalaga ko na rin po. Tapos ano, pinigaan ko na rin. Atin pong sasahugan ng piniritong isda na bangus. Ayan po, tapos na po na pong himay-himayin aray ating malunggay. Meron naman pong nabili si tito ninyo na saluyot. Gawa ng hindi pa po nagtutubuan yung mga saluyot dito sa amin. Maganda po. Sariwa. Piniprito ko na po yung ating bangus. Ang ating ipangsasahog po sa ating dinengding.
Ayan po, naprito ko na po yung ating bangus. At ayan po, kung mapapansin nyo po ay ang ating pong pinirito ay meron pa pong kaliskis. Sadya po talagang hindi po namin na kinakaliskisan po pagka pritong bangus. Gawa ng sobrang matilamsik po pagka uh, ipiprito natin. At saka para hindi din po basta-basta madurog po yung isda pagka ihahalo na po natin sa ating dinengdeng. Ito naman po yung ating malunggay. At ito naman po yung ating labong. Bali na ilaga ko na rin po ito at saka pinigaan ko na po. Para ready na po ang ating lulutong ano, dinengdeng. At dito naman po ay pakukuluan na po natin ang ating saluyot. Ayan po, nilagyan ko na po ng sibuyas. Po, nilalagay na po ni Tito ninyo yung ating piniritong bangus.
Hmm, sarap yan.
Medyo matagal na rin na po napakula, napakuluan po yung ating saluyot at saka labong. Ayan po, nilagyan na rin po ni Tito ninyo ng bagoong. Ayan po, nilagay ko na rin po itong ating malunggay. Bango ng amoy. Kunting pakulo na lang po. Yung pag naluto na po ating malunggay, ay pwede na. Ayan po, luto na po yung ating dinengdeng.
Bilisan tumakbo sa atin, Mika, malakas.
At ayan po, magbibigay na po tayo kay nanay ang ating dinengdeng.
Hmm. Masarap yan.
At ayan po, bibigyan na po natin si nanay ng ating dinengdeng. <laughs>
O, mangan ka.
Andito, andito pala si Tita Iday.
Main ka nun, kapakanon ko ya rin alogaw.
<laughs>
O.
Ah, sarap. Ay, diyan muna.
At ayan po, magbibigay na rin po tayo kay na Tita Ago. Ah, Tita Ago. <laughs> Ba't kayo natatawa? <laughs> Oh, mainit.
Salamat po.
Salamat po.
Ba't namumula?
Namumula mukha.
Sino may gusto ng asin?
Ako.
Oh!
<laughs> Wow, may palibre na ng mga ice cream si Kinkin. Tingin mo nga. Wow, ice cream po kayo.
Ice cream po kayo.
Ang bait naman kinkin ito, ice cream kinkin ah. Eh, si kuya, bigyan mo si kuya.
Kuya, kuya, kuya.
Kuya, o si ate. Ate!
Thank you, Ken. Sarap ng libre ni Kinkin. Ice cream.
Bigyan mo si ate.
Ice cream po kayo.
Kaya yung lasa ng ice cream? Ha?
Hmm?
Anong lasa ng ice cream?
Melon.
Ano mga masarap?
Masarap.
Sarap ba yung libre ni Ken?
Hmm.
Masarap.
Dapat baliktad na naman yung damit mo.
Mm.